Ito na yung kanin. Asan si mama mo?
Wala po eh. Wala po.
Lydia,
Wala po dyan.
Ikaw lagi na lang wala pag ako punta. Putang ina mo.
Uy, huwag mo po murahin nanay ko. Grabe naman kayo. Grabe naman po kayo. Babayaran ko naman, magkano ba hulog niyo sa'yo kada araw?
20-20 na lang, hindi pa niya mabayadan.
Wala rin ng pera. Naghanap ako mautangan ngayon eh.
O sakto. Sige, pautangin kita.
Ha?
Sana hindi ka katulad ni mama mo.
Oh, wait lang po ah.
Sa kailangan utang, ako lapitan, madala ko lapitan.
Ano po mga...
Tapos kayo, hirap kayo hanapin pagbayad.
Oh, shit!
Kayo mga kupal.
Grabe naman, di naman po. Grabe naman kayo magsalita sa akin. Magkano po ba kahit mga ano, Mga 500 lang utangin ko, apply ko lang.
Ano? Ah. Sakto.
5-6 kayo, di ba?
Nagpapautang ako 5-6.
Oh, 600 nasa...
Pautangin kita 500, bayad mo 6,000.
Grabe, ang laki naman. Grabe naman kademonyo ka naman yan.
5-6. Ha?
Grabe naman kademonyo ka, hayop ka naman yan.
Bakit naman?
Hindi ka ba karmahin yan? Grabe, 500, 6,000 yung balik.
Ganun ang ibig sabihin ng 5-6.
500, 600.